الله.
Aking mahal na kapatid, kung ikaw ay magsasagawa ng wudu, ay simulan ito sa pamamagitan ng pagkakaroon muna ng intensyon. Ang intensyon ay magkaroon ka ng layunin sa puso mo ng paglilinis para sa gagawing pagdarasal. Ang layunin mo sa puso mo ang paglilinis ng anumang marumi sa iyo. At ang lugar ng pagkakaroon ng intensyon ay sa puso, kung kaya ang pagbigkas nito ng malakas ay isang bid'a. Pagkatapos ay bigkasin ang katagang Bismillah bago magsimula. Kung ito ay nakalimutan banggitin at natandaan na lamang sa kalagitnaan ng pagsasagawa ng wudu, ay pwede pang banggitin ito habang pinagpapatuloy ang sinasagawang wudu. Kung ito naman ay natandaan na lamang pagkatapos na ng wudu, ay hayaan na lamang sapagkat mananatiling tama pa rin ang sinasagawang wudu. Pagkatapos ay hugasan ang iyong kamay ng 3 beses. Pagkatapos ay mag-anlaw ng 3 beses at ang pag-anlaw ay ang mumugan mo ang iyong bibig ng tubig ng 3 beses. Pagkatapos ay lumanghap ng bahagya ng tubig sa ilong para malinis ito at gawin ito ng 3 beses. Pagkatapos ay hugasan ng mukha ng maigi mula sa noo hanggang sa pisngi hanggang sa may bandang baba ng 3 beses. Pagkatapos ay hugasan ng buo ang braso mula sa dulo ng mga daliri hanggang sa siko at gawin din ito ng 3 beses. Pagkatapos ay punasan ng basang kamay ang ulo ng isang beses mula sa tinubuang buhok sa noo hanggang sa likurang parte ng ulo at ibalik sa pagpunas ang kamay mula sa likurang parte ng ulo pabalik sa tubuang buhok ulit ng noo at diretsong ipunas ang kamay pagkatapos nito sa tinga, at ito ay sa pamamagitan ng paglagay ng hintuturo sa tinga habang ang hinlalaki ay sa likurang parte ng tinga at haplusin ito sa pamamagitan ng tubig ng 3 beses. Pagkatapos ay hugasan ng iyong paa ng 3 beses mula sa mga daliri nito hanggang sa bukong-bukong. Pagkatapos itong isagawa ay sabihin mo, Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.